Hunter, nadali natin yung isang sisiw na. Ayan. Ayun, nanay oh. Nahanap niya. Ayun, nadali natin. Ayun ang nanay oh. Ayun ang nanay, ka-hunter oh. Hmm. Saan tayo dali? So guys, sa pala magandang tanghali sa inyo. Yan. Welcome back to my YouTube, my channel. Yan ah, uh, content ko lang ngayong mga ka-hunter ah, nakahuli tayo kanina sa sawa. Ah, mga bandang umaga na. Eh, nabulabog kasi pagtulog. May nagsisigawan ng mga kapitbahay na may ahas daw. Yun, may siguro kaya yung mga manok natin nagkakanda ubos o sisiw. Dala nitong sawa na to. Pero nahuli ko. Pero tinin over ko na sa ano barangay. Eh pinakalat ko na rin yung ano, pinakalat ko na rin yung ano niya para kunin siya ng barangay tanod o napangalaga ng wild, kasi pagdating ng ahas kasi uh, alaga kasi ng D N R yan o mga yung mga mahilig sa ano sa wild yan, naka may mga sariling ano yan, tahanan. Kaya pinadala natin sa barangay kanina. Ang ginawa ko lang, hinuli ko at binidyohan ko lang. Eh, hindi ko naman sinaktan na ano. So guys, ah, pakita ko lang sa inyo kung saan ko siya nahuli. Yan, so guys. Yan, so ka-hunter, ah, dito ko pala siya nahuli. Yan dyan. Nandyan sa may butas na yan. Bali, madaling araw, natrap ko siya rito. Natrap ko siya rito dahil mabagal na siya gumalaw. Kasi may daga. May daga siya nilunok. Eh na nga po yung ano, makikita nyo sa ano yun. Skip ng video ko. Tapos lumakad siya hanggang dun. Tapos yun, trap na rin yun dun, mga ka-hunter. Trap na yun dun. Eh, nakita nyo kanto na yun. Pina- naglakad pa siya. Kasi hindi na kinaya. Pagdating yan dun, yun, dun ko siya nadali. At ako lang mag-isa, hindi ko na videoan mga ka-hunter. Yan. Dito siya nanggaling mga ka-hunter. Yan. At kaunti na lang yan. Ano yan, wala tong ano, wala tong nakatira dito. Yan, paminsan-minsan lang dumadalaw. Eh tayo kasi lagi tayo nagro-roving kay mahirap naman kung bata makaengkwentro. Yan. Kasi doon ka-hunter sa kabila, yan, bundok na yan doon. Siguro doon ang galing. Ang galing yung ahas natin na nahuli. So yan, naano natin yan at naharap natin kasi yun doon, ano na rin yun doon, corner na rin banda doon. Yan. Wala siyang lulusutan dyan. Magahit talaga dito lang, tsaka dito. Eh dito siya lumabas. Kaya nadali natin.
Dinura ang daga!
Kamay mo.
Ate, dudura niya, te!
Grabe, ang haba ng buntot. Oh.
Dinudura yung daga.
Makalasan siguro yung daga na inano niya.
Na, ayun oh.
Hindi, naghahanap na lulusutan yan.
Mm-mm.
Diba dinura yung daga? Dinura pala yung daga? Oh!
Ingay din ito.
Ang ingay no!
Ingay kasi.
Yan na, yan na.
Daga nga oh.
Niluwa na?
Yan oh.
Naluwa na.
Hindi pa.
Kaya pala niya yan.
Mm.
Mautak ano?
Mm. Para makalabas siya. Ang laki.
Oo, una sa una na.
Mm, di ba? Ha?
Oh, buhay pa siguro.
Mm?
Yan na, niluwa na. Wow.
Oo, laki.
Niluwa na.
Mm.
Ano?
Diba?
Nakahuli ka ng daga. Oh. Na siya, wala na.
Ang laki ng bunganga. Oh,
Oo, ang laki ng bunganga niya.
ang laki.
Ah, kita!
Para makalusot siya.
Ay, ang laki.
Ayun.
Ano, ang laki? Laki ng bunganga niya, oh.
Okay. Para guma kasi yan.
Ang ina na yan, ah.
Oh, ayun daga oh. Ayun ako. Ayun oh. Ayun daga.
Ayun mo.
Niluwa niya.
Mm, giluwa yung ibaba. Para makalabas siya.
Mautak na. Ang galing ah.
Manalak nga?
Iisip ko.
May Takati dyan, ang kulit mo ah. Nakita namin yun dyan.
Maingay.
Kung nga nga ito, ayun mo.
Mm, laki ng bunga.
Ganun siya.
Ang laki pala ng bunganga niya.
Oo, malaki bunganga.
Ang laki. Ito yung daga.
Ako lang ah.
Mm,
Laya. Laya. Nakaga. Ako ng daga.
Niluwa na. Naluwa na. Ayun na eh.
Tapos na?
oo, tapos ang luwa niya.
Buhay pa yung daga na kinain, hinabol niya yun. Ay, umalis na.
Ay na ako yung...
Gaano mo kahaba, Erwin?
Ano? Kaya kaya.
Ganyan na? Ang sa anak na Emily?
Ah, one meter.
Bakit? Doon tinapon mismo sa may tambayan yung ano, yung aso. Magagalit dun yung matanda. Aso. Ito. Yan muna ha.
So yun mga ka-hunter, ah, ayun ah, nabigla lang dito sa pag ano, ah, hindi naman tayo kumukuha nun at saka kakaiba yun eh, sawa yun eh. Sabi nila, eh, turnover natin sa ano. Yan na, nandun na siya, nasa barangay na siya. Kinuha sa akin kanina. Ah, hindi ko na rin binidyohan kasi ayaw ng barangay na videohan. Eh, sige, okay lang naman po yun. Kasi ako vlogger ako, nagbibideo rin kasi ako eh. Ayaw nila, di nirespeto natin ang ano kumuha. Pasalamat pa sa akin at hindi ko na pinatay. Hindi ko na papatayin niya kasi ano, alam naman natin yan, may buhay din yan eh. Ngayon, nasa okay na siya. Ah, shoutout sa iyo, ah, mamang barangay, at nakuha nyo ng maayos yan. Kung may makuha man ako dito, titin over ko rin sa inyo. Yan, bigyan ko ng number. Yan, maraming maraming salamat sa mga barangay dyan. Yan, sana mapanood nyo yung vlog ko. Ah, Hunter Win zero one. So mga ka-hunter, ah, salamat sa marami na subscriber dyan at viewers at sa mga ano natin dyan. Sama natin mga basher na natin dyan na hindi naman hunter pero nagko-comment sa mga vlog natin, hindi naman nila alam. Di ba mga ka-hunter? Ah, may nag-comment sa akin, ang laki daw ng labuyo ko. Boss, kung hunter ka, alam mo yan kung anong laki ng labuyo. May mestizo. Kung manggugubat ka talaga, pero kung nakapasok ka lang sa grupo ng ano, group ng sa Facebook na maramihan at napanood mo yung vlog ko, siguro maalam mo rin yun. Kung kasi simple lang naman yung mga hunter, kung ayaw natin panoorin, cancel. Huwag ka na mag-iwan ng message. Huwag ka na mag-iwan ng mensahe doon kasi ni-remove ko lang kasi ayaw ko mapanood ko lang ng gano'n na makikita ko, i-remove kita kasi wala naman sa iyo sinasabi mo eh. Panggap ka lang na hunter, hindi ka tunay na hunter, sabi ko sa'yo. Shoutout sa mga tunay na hunter dyan na mga labuyo hunter. So ngayon guys, ah, mga basher natin na sana bago kayo mambash, panoorin nyo muna. Kung ayaw nyo sa video, eh, bypass nyo. May next naman po yan eh. Yun lang po, maraming salamat sa inyo at saka sa mga tropa natin dyan. So hanggang dito lang ako video. Maraming salamat. Bye bye.